So maayong buntag kanato diha, mga ka-farmers, no. So magkuan ta. Mag-checking ta sa tondarohan, mga ka-farmers, kay basa ta ron, di sa ta mag-imot sagbot, buhaton unsay kuan kay bago kong gihilot, mga ka-farmers, no, tungod sa ubo mo nagburag way kaumanan akong ubo. So checking lang sa tas daruhan unsay kuan. Unsay maayo dito, no. <clears throat> Di sa ta maglihok-lihok kay mao lagi kining ubo na to, ya gihilot ko gabi ba. Mao na nga di sa ta maglihok-lihok ron og mga kapoy. Magtala-tan-aw lang sa ta sa atong mga tinanom, mga saging, mga ka-farmers. Mao ni siya, mga ka-farmers, atong mga kasagingan na ay kuhaan na na po na tog unas, mga ka-farmers, oh. Oh, di ba? Kuhaan na po na siya. So atong mani mga tinanom, mga ka-farmers, medyo parabuyag, daghan na kay ni siya og namuwak na, no. No. Namuwak na siya atong mani. <clears throat> Kuha ni siya, mga ka-farmers, usa ka buwan. Usa ka buwan ni edad niya ato ang mani karon, no. Di ba? Usa ka buwan na ni siya. Subong mga mahilig diha mananom og saging, so tanawa kung saging unsa ka nindot buyag, mga ka-farmers, so. Mani na diha ha, mani. So naatay mundo tubonon, mga ka-farmers, no, guwang-guwang na niya atong mundo nga saging. Ra. Oh. Mundo. Oh. Duha ni ka bulig, mga ka-farmers, duha ka punuan, oh. Tubuono na nato. So kaning uban rin, mga ka-farmers, nga gagmay pa, bago pa ito ni natanom, no. Ilibot mo, mga farmers, ako mga tinanom kay wa man tay di ta katrabaho ron, so mag-vlog-vlog lang tani ako mga saging, mga ka-farmers. So dire lugar oh, di pa kayo siya tanto dagko. Kay mao ni siya to ikaduha nga gitanom. Kani mao ni siya duha katong gitanom. Oh, nana say mga sagbot tagtubo, mga farmers. Oh. Parbuyag. Parbuyag na sila na medyo nakuha na siya, mga ka-farmers, no, atong saging. Di ba? So suportahin taon akong mga videos, mga farmers, no. Palihog lang kog like or share, subscribe. Kay sa totoo lang, mga ka-farmers, bago lang ako sa YouTube. Oh, matagal na ako nag-ano sa YouTube, mga ka-farmers. Nag-join, pero ngayon ko lang sineryoso yung YouTube ko channel.
So ito. Ganito oh. Yan. Okay mga ka-farmers, no, hope ma-subscribe nyo po, pa-like sa mga videos ko. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. God bless us all, guys. Bye-bye.